Ito na, no, nagsalita na si dating Ombudsman Martires. Eto, basahin ninyo. Ang punto niya lang dito, eto ha, kasi akala ko din na ako lang din yung nakapansin sa kanya na mahilig siya sa papreskon, mahilig sa pasikat, di ba? Yan yung trabaho ni Boying Remulla. Mahilig siya magpasikat talaga. Yung punto ni Martires dito ay trabaho muna bago publicity. Boying, gumising ka. Kumbaga, sabi ni Martires na hindi, no, araw-araw o hindi tungkulin ng ombudsman na araw-araw ka magpa-presscon para sabihin mo na ginawa ko to, nagawa ko to, eto yung nagawa namin. Boying, ano ka ba? Ang tunay kasi na trabaho ng ombudsman ay tahimik lang na mag-imbestiga. Hindi kailangan na ibobroadcast mo sa publiko yung mga ginagawa mong hakbang. Boying, di ba? <laughs> Kasi baka maapektuhan yung mga kaso na hindi pa napapatunayan ng korte. Kung halos araw-araw ka sa media, Boying, paano mo magagampanan yung tungkulin mo bilang ikaw ay isang ombudsman? Paano mo pag-aralan at paano ka makapag-focus? Paano mo mabibigyan ng oras yung kaso, lalo na't mga mabibigat, kailangan mo pag-aralan yan. Ang primary objective lang talaga ng ombudsman, no, ay mag-imbestiga, no? At magsampa ng kaso sa mga tiwaling opisyal, hindi yung makisawsaw sa politika o gumawa ng ingay sa media. Asikasuhin ang reklamo at ihain sa korte ang mga kaso, ha? Laban sa mga tiwaling opisyal, hindi para makialam sa politika o gumawa ng sariling issue. Hindi dapat nagiging political figure ang tungkulin mo, di ba? Mag-focus ka sa imbestiga at magsampa ka ng kaso, hindi yung parang naging spokesperson ka ng hmm, administrasyon. Kung hostisya ang trabaho mo, Boying, hindi mo na kailangan pa ng spotlight, no?